Okay, R G.
To what extent will you pursue yung accountabilities naman ng lawmaker proponents, first on the Senate and first and, and secondly in the House? Kasi nga po, ah, yun yung yun na lang ang kulang. Ah, alam na natin yung ah, modus, alam na natin yung mga kasabwat doon sa alleged kasabwat doon sa D P W H, sa contractors. Um, yung accountability direction is towards na doon sa uh, mga lawmaker proponents. So are you going to, number one, open the uh, records of the BICAM to know who are the proponents? And number two, uh, will you be recommending cases um, against fellow lawmakers, whether senators or congressmen?
We will always be guided by evidence. Ano? Kilala niyo naman ako, R J, ano? Mm-hmm. Kung masagasaan, masagasaan. Walang dapat santuin. Kasi kung meron tayong pagtatakpan, bakit pa tayo nag-iimbestiga? Bakit pa tayo?
Mm-hmm.
Although, uh, in aid of legislation, pero meron kaming uh, isi-share namin sa executive branch, no? Whatever uh, pieces of evidence na mag-gather para magamit, ma-put into good use. And again, uh, yung pupursue namin yung sa W J, yung lumabas sa pagdinig na uh, allegation ni Bryce Hernandez na di umano, yung W J uh, mag- magdadala o magdi-deliver ng obligasyon. Pag sinabing obligasyon, ito na nga yung lagay, di ba? Mm. So pupursue namin yon, and as we, again, as we speak, meron kaming uh, video footage ng uh, C C T V, C C T V footage na dumalaw dito talaga yung W J. Uh, ang pangalan yata Mina, ano? Ipapatawag namin yon.
Mm-hmm.
Kasi tatanungin namin, although may idea kami kung saan siya nagpunta rito, kaninong opisina ang dinalaw niya, pero ipapatawag namin para malaman natin kung kanino siya nagpunta, kaninong office, at sino yung kinausap niya, para maliwanag whether or not <clears throat> staff ng Blue Ribbon yung pinuntahan o legislator yung pinuntahan, edi magpaliwanag yung uh, kapwa senador kung siya ay napuntahan. Bakit nagpunta rito yung W J?
Mm-hmm.
And kung idudugtong mo, lawyers call this circumstantial evidence, di ba?
Mm-hmm.
Na although walang, kung standalone, wala siyang, uh, wala ka mako-conclude.
Mm-hmm.
Pero kung may alegasyon na merong uh, mambabatas o merong staff ng Blue Ribbon, <coughs> staff ng Senado, na sinasabing i-deliver yung obligasyon, pagkatapos napunta pa rito, August nineteen yung petsa ng dalaw, ng pagdalaw.
Mm-hmm. Mm-hmm. This year, sir.
And we found out also, this year, twenty twenty-five, recently lang, and we also discovered, kasi pinatingnan ko agad, kasi binanggit ni Bryce Hernandez, exact amount, ano, nagbagsak di umano, and I'm saying this, this is just an allegation, di umano ni Senator Estrada sa Bulacan, do sa first, uh, sa first district kung saan.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So pinacheck ko agad sa General Appropriations Act kung meron bang uh, insertion na nagkakahalaga ng three hundred fifty-five million pesos na intended para sa Bulacan. And we found one.
Mm-hmm.
Meron talaga insertion.
na wala sa House version, pero lumabas ito do sa by, after BICAM.
Senate. Ah, BICAM. Ah.
So maliwanag na either sa Senate version or sa BICAM yon na insert. Now, we would like to find out, kasi alam nyo naman yung kalakaran sa budget deliberation dito. Hindi mo pwedeng matukoy. Ito nga yung lagi kong pinaglalaban na identify natin kung sino yung proponents ng mga amendments.
Mhm.
Kasi kung walang, uh, walang record yon, paano matutukoy kung sino yung legislator, congressman man o senador na nag-insert o nag-amend?
Mhm.
Walang record eh. Ang record lang dito is a piece of paper, whether toilet paper or yellow pad or, uh, or uh, yung stationery, minsan doon lang sinusulat. Ang may hawak nito, yung chairperson ng Finance Committee or yung Appropriations Committee ch- chairman.
Uh-huh.
Now, kung merong confirm na na merong three hundred fifty-five million pesos na talagang <clears throat> na-i, uh, na-i-allocate, no, para sa Bulacan.
Mhm. Allocate. Uh-huh.
And we went further, meron ng limang projects identified na na-award na, no, out of the three hundred fifty-five million.
Mm.
Now, my team uh, or my teams are checking kung ano yung status ng mga at least five projects na yon na hindi pa namin alam yung amount.
Mm. Mhm.
Madali makita yon kasi nasa website naman ng D P W H.
Mhm.
At titingnan namin sa ground ano yung status kasi baka pareho noong sa SIMS at saka sa I M na isang litrato lang yung ginamit na hindi gumagalaw yung, yung dalawang tao, no?
Na-ghost. Mhm.
So, titingnan natin yung pat-, kasi kung gano'n ang pattern sa First District Engineering Office ng Bulacan, posible na gano'n din ang ginawa dito sa, kasi hindi pa naman sila na, nabubuko ng Mayo eh.
Mhm.
Di ba? Ngayon lang naglabasan ito. Kung magre-remedyo naman sila, kaya I'm free to announce it to you, hindi nila kayang gawin yung kung halimbawa naghahabol sila.
Mhm.
Ay, subukan nila yung two days na makasingil sila ng forty-six percent. No? Hindi kaya yon physically.
Mhm.
That's a physical impossibility. So maghabol man sila, eh, kaya naming unahan, ika nga, kung ganun din ang pattern.
Mhm. Mhm.
Po ba ang Senado and can we ask for a copy?
Not yet. Ako, hindi ko pa rin nakita. It was just reported to me.
Mhm.
Bago ikaw, R J, ako muna.
Uh-huh. Pero invited siya sa next hearing, sir. So, sa,
Uh, papasupina ko yung ano, yung, uh, yung in charge sa C C T V rito. Para siya yung mag-testify na actually on this date, on this, at this time, eto yung, hindi, makikita naman sa C C T V yun eh.
mm, kung saan pumunta. Mhm.
Pero mas mainam na yung, uh, formally i-testify noong mismong operator ng C C T V kung saang opisina, kailangan yun eh. Kasi kung C C T V alone, hindi mo mapagsalita yun eh.
Mhm.
Pero may initial info kayo, sir, kung kaninong office ng senator?
Meron, pero hindi validated eh. Kaya mas magandang uh, tingnan na muna.
Sir, uh, will you be um, like uh, inviting yung mga...
Pinasecure ko na yung footage. It's a good thing that it happened uh, last August nineteen.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Kasi ang lifespan ng footage, isang buwan eh.
Yes.
Mm-hmm.
Kung inabot tayo halimbawa September twenty ngayon, hindi na natin na, burado na yon.
Wala na. Mm-hmm.
Sir, ipapatawag niyo rin po ba yung past uh, chairman ng uh, A P R O or ng finance?
Mm-hmm.
Uh, interparliamentary courtesy.
Uh,
No?
but, but yung finance at least, kasi senador naman.
Uh, papakiusapan natin si Senator Grace Poe para ma-identify kung saan or kung sino yung nag-insert ng three hundred fifty-five million na yun.
Kung wala na. Uh-huh.
Kasi establish na natin na sa either sa Senate version or sa bicameral, sa bicam, lumabas bigla yung, kasi wala sa N E P, wala rin sa G A B o sa House G A B, ano?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ganon.
Okay. In your in your privileged speeches po kasi you also referred to um, cases uh, in past budgets that were covered by uh, past leaderships by S P Sotto in his first S P and kay S P Zubiri. Um, papatawag niyo rin po ba yung finance chair nung panahon nila?
Tingnan muna natin kung ano yung mag-uugnay bago tayo magpatawag. Kasi papatawag tayo para tayo namamana sa buwan, eh witch hunt ang tawag doon.
Mm-hmm.
R G, kailangan maghanap muna tayo ng ebidensya na maliwanag para may basihan tayo para magpatawag.
Mm-hmm. Mm-hmm.
No, hindi lamang yung ebidensya, kundi yung klarong ebidensya.
Mm-hmm.
Ang tawag ko nga doon, resibo. Hindi ako nagre-rely doon sa mga sabi ni barangay chairman, sabi nitong si ganito. Hindi po pwede yun eh. Kasi maski sino pwede magturo eh.
Mm-hmm. Before Nympha and uh, Daniel, sir, tama ba na ang maging coverage lang ng investigation tungkol sa anomalous flood control project ay from twenty twenty-two to twenty twenty-five?
Hindi. Dapat kasi ang, uh, halimbawa, yung pagpunta sa casino nitong B G C Boys, nag-start sila twenty fifteen eh.
Mm-hmm. Ah, ganun na katagal.
So matagal na nangyayari ito, no?
Mm-hmm.
Pagkatapos yung nasundan namin yung, at lalabas ito siguro pagka halimbawang uh, may legal na pamamaraan na yung Anti-Money Laundering Council ay maglabas ng resulta ng kanilang pag-freeze ng accounts kung hindi ito, hindi ko sigurado kung confidential ito, kung classified <clears throat> uh, material yon o hindi.
Mm-hmm.
Makita naman natin doon yung takbo kung saan pinakamaraming uh, transaksyon, halimbawa Discaya, couple, ano?
Mm-hmm.
Kasi as far as I know, meron silang mag-asawa na separate bank accounts. Kung anong period lumobo yon, ibig sabihin, doon sila namayagpag.
Mm-hmm.
No? And uh, makikita natin yon mm-hmm. sa susunod na kabanata.
At sir, bilang kayo na ngayon Blue Ribbon Committee Chairman, meron na bang mga lumalapit sa inyo na nag-express ng intention na maging star witness o kaya whistleblower tungkol sa mga iba pang involved dito sa flood control anomalies?
Even before I was elected na chairman ng Blue Ribbon, marami lumalapit after my first privilege speech. No?
Mm-hmm.
Eh yung iba, siyempre, sinasala namin, ano bang motibo nito? Uh, In fact, known personalities no, nakarating sa office ko, nagpapahayag ng kanilang intensyon na mag, mag-state witness. So, pinapaliwanag ko sa kanila, ang pwede ko lang i-rekomenda, no, yung legislative immunity, parliamentary immunity, kasi nakapaloob naman yun sa Witness Protection Program, mm.
Mm.
na kung saan, pag naupo ka sa isang pagdinig ng uh, komite at ikaw ay nagrantan ng, uh, na-grant ng Senate President, no, upon the recommendation of the chairman, na covered ka ng legislative immunity, lahat ng sasabihin mo, maski incriminate mo yung sarili mo, hindi pwedeng gamitin sa'yo. Now, yung moving forward, kung magkaroon ng prosecution, wala na yung Senado doon.
Mm-hmm.
Ang magdidetermine kung sila ba ay uubrang maging ordinary witness or witnesses or accused uh, to be discharged as a state witness, iba yon, korte na yon. Recommendatory yung prosecution. Pero yung as far as treating them as ordinary witness or witnesses, D O J yon.
Mm-hmm.
Sila magpo-prosecute. Yun ang pinapaliwanag ko pagka may lumalapit sa amin. Mm-hmm. May lalapit, pero ang, ang aking uh, kondisyon, kailangan tell all, hindi pwedeng tell half or tell one-fourth.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi hindi pwedeng selective.
Mm-hmm.
Dapat talaga tell all. At malalaman ko naman, winawarningan ko rin, malalaman ko kung kayo nagsasabi ng lahatan at totoo at kung hindi.
Mm-hmm.
Kaya yun ang warning ko sa kanila. Eh, apparently, uh, noong sinabi ko yon, para nagbago, hindi na bumalik eh. So sabi ko, tabla tayo. Kapag uh, ngayon, ang, kaya ngayon hindi naman ako uh, at liberty na sabihin ko sino-sino because ang sinabi ko sa kanila, this meeting never happened.
Mm-hmm.
Unless nagkasundo tayo na willing kang uh, humarap sa pagdinig, na i-identify mo sarili mo, then this meeting happened.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So,
So wala pang willing to tell all, wala pa sir sa mga nakausap niyo.
well, alam mo, nagbabaka sakali na makakabola eh. Hindi naman lang ako mabobola eh.
Mm-hmm. Okay, Nympha, Daniel, and then Mean.
Sir, yung sabi niyo po na nagpunta, based sa C C T V, pumunta dito yung Mina. Um, dun sa report sa inyo, opo.
Check ko yung name ha. Kung Mina talaga. Pero W J yan.
Opo.
W J.
Mm-hmm.
Sir, um, may dala lang po ba?
Sige, tuloy mo lang. Nakikinig ako.
<laughs> Sige, sir. May bit-bit po ba na bag, maleta, or possible na sisidlan ng pera, sir?
Multitasking.
Ah, hindi ko pa alam yon, hindi ko pa nakita eh. Pina, pinapasecure ko yung uh, footage uh, at the same time uh, para ma mamaya kasi may meeting ako, may staff meeting ako after dito.
Mhm.
Uh, i-prepare na namin yung susunod na pagdinig, ano, na ano, Mina, tama, Mina yung name ng representative ng W J. So, tatalakay namin ano yung way forward namin sa pagdinig sa Thursday. I, para at saka hindi ko iimbitahan lahat na pagkadami-dami na nakatanga lang yung karamihan, hindi naman natatanong.
Mhm. So, sir.
I-calibrate natin na priorities, ano. Halimbawa, hindi ka pa naman importanteng matanong ngayon, siguro sa susunod na pagdinig na.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Um, sabi niyo po, um, chinecheck na ninyo yung sa three hundred fifty-five million na insertions. Sir, paano po ba yung naging insertions dito? Eh, divided siya, hindi siya bultong three fifty-five.
Ang hindi ko sure kung total yung three fifty-five o isang buong three fifty-five sa isang item. No? Uh, hindi ko nakita actually yung record. I only relied on the uh, uh, research work conducted by my staff. Nireport sa akin, and actually, May twenty twenty-five, at nakita ko nga sa isang uh, T V, kinamayan ba yon? Na meron sa Valenzuela na May twenty twenty-five na award, phase three, pero hindi existing, meaning ghost project. So we will validate that. No? Uh, merong ganong uh, report. Isa na yon do sa three hundred fifty-five. I think sa, sa Valenzuela City yon na, na phase three ng isang flood control project. So we will validate that on the ground. Ano? Papupuntahan ko rin yon.
Mhm.
Kasi nakita ko rin doon sa, sa website ng D P W H na yung uh, meron din yung Global Crit sa Valenzuela. Uh, pero tingnan natin ano kung uh, kay, kasi kailangan sarili naming uh, pagre-research ang gagawin.
And then, sir, ano po ang uh, balak ninyo tungkol kay Bryce Hernandez? Sir, ipatatawag na siya sa next hearing?
Yes, ang ang original recommendation ko noong nagka nung medyo nagkagulo ng konti diyan sa plenaryo.
Kagabi. Mhm.
At ito'y pinarating ko rin kay Senator Marcoleta, kay Senator Cayetano, uh, na-overtaken lang ako ng uh, decision. Sab, at tinatanong ko sa okay ba sa inyo na pag after the hearing on Thursday, hindi ko na papaalisin dito si Bryce. Dito na siya madidetain.
Mhm.
Or, kung mauna siyang ipatawag ng House, pinahiram natin, halimbawa Monday, bibigyan namin ng instruction yung O S A A na paggagaling sa House, diretso na siya sa Senate. No, hindi na sa custodial center. But then, <clears throat> nag-intervene na, nakapag-decide pala si uh, minor- majority leader at saka si Senate President na sa Pasay City Jail uh, dalhin kasi mas malapit sa Senate.
Mhm.
So, ay, i-clear ko pa ito kay Senate President, hindi pa kami nagkausap, na kung, kung uh, aprobado niya, after ng hearing ng uh, Thursday, uh, dito na lang manatili si Bryce Hernandez.
So sa Thursday, sir, ang hearing?
Sa Thursday ang hearing, ten o'clock.
Next week.
Para mas mahaba, kasi alam mo, kailangan before three o'clock matapos yung pagdinig. Nabibi, maraming nabibitin. And yun nga, humingi ako ng uh, two days uh, extension para mamarkahan namin yung lahat ng ebidensya na kalap.
So ano yun, sir? September seventeen, tama ba? fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. Tama. Thursday.
Basta Thursday.
<laughs> Meron ka pa pa?
Next Thursday.